Hey, it's me, Regine! Welcome to my mini vlog and OFW living in Kuwait. For today's video nga ay pupunta tayo ng souk at sasamahan natin si Mr. magpagupit. Dahil nga working hard si Mr. at ngayon lang siya nagka-off, samahan natin si Mr. na magpunta sa barbershop at magpagupit. Time check, 6 p.m. na ng gabi. At dahil nga Ramadan ngayon, tuwing gabi nga lang nag-open yung mga store dito sa may souk at talaga namang napakaraming tao kasi nga bukas na rin yung mga kainan. At naisipan nga pala ni Mr. na palitan na ang aming electric fan dahil malapit-lapit na nga palang mag-summer ngayon dito sa Kuwait. At napatingin nga pala ako sa may single fashion o sa mga single dyan. Kung di nyo natatanong, mayroon na nga rin pala ditong Korean store at ang sasarap ng mga noodles nila. Sa mga oras na yan, sarado pa pala yung Excite at Vest. Tumingin nga pala kami kanina, kaya titingin muna kami dito sa Lulu. Ito nga pala yung isa pinakamalaking bilihan ng grocery dito sa may Kuwait. At oo nga pala, halos international products ang meron sila dito sa may Lulu. At ang dami nga namang sale. Pati mga appliances, kita nyo naman, naka-sale. Ang sarap mamili kung marami kang dalang pera dyan ay abak ka, nakabili ka na. Dito nga pala sa Kuwait, magandang bumili ng mga appliances kasi hindi mo mararamdaman ng presyo. Napakamura ng bilihin ng appliances dito. At ang festive nga namang tignan, kahit saan ka tumingin ang kulay. Pagka nga ganitong may okasyon, lalo na't Ramadan special, ang mumura ng bilihin. Lalo na yung mga pagkain. Ang sarap mamili. Pero electric fan talaga yung hinahanap namin dyan. Oo, ang dami talaga. Pati mga gamit sa bahay. Pati mga candies para sa mga bata. Pamigay sa Ramadan, ang dami. Dito ka rin makakakita ng napakaraming tsokolate. O, yung mga sa Pinas dyan, i-wait nyo lang ang padala ng box. Mag-iipon muna tayo. Wala nga pala kaming nabiling electric fan pero iba yung nabili namin ni Mister. <laughs> At dahil nga nandito na din kami, binisita ko nga pala yung dati kong company, ang Splash. Sobrang dami kong natutunan dyan sa Splash at maraming salamat. Ayun na nga, bukas na nga pala yung vest at tumingin na nga pala kami dyan ng electric fan at nang nakapili na si Mister ay magbabayad na rin siya maya-maya. Meron naman kaming AC dyan sa aming kwarto. Yun nga lang, pagka talagang summer, napakainit, asahan mo, talaga makakapaso ng balat ang init, sobra.
Fast forward nga, nandito nga pala kami sa may Chowtari at niyaya pala namin yung bayaw ko na kumain sa labas. At ito nga pala yung kuya ni Mister, si Kuya Ryan, say hi! Busy-busy nga sila dyan sa pag-order ng pagkain at itong si Kuya ay first time nga lang din makakain dito kaya pinagmamalaki namin yung Chowtari.
A few moments later.
Dumating na nga pala yung mga in-order naming pagkain at Indian food nga yung napili nilang kainin. At ako naman, umorder din ako ng pansit at momos. Ang sarap kumain. Nang nabusog na nga, naglakad-lakad na nga kami dyan at si Kuya ay uuwi na rin sa kanyang bahay dahil kinabukasan nga ay may duty na rin si Kuya. At kami naman ni Mister ay pupunta na nga kami sa barbershop para magpagupit. Ayan na nga si Mister at nag-uumpisa ng gupitan. Ito nga pala yung paborito niyang barbershop. At dito lang talaga siya nagpapagupit ng kanyang buhok. Dahil nadala na nga rin si Mister sa ibang barbershop, paano gawing square ba naman ng likod ng buhok niya? At ako naman, nakaupo lang ako dito sa may labas at pinapanood ko nga lang si Mister na gupitan at hinihintay ko na rin siyang matapos.
1 hour later.
Oh guys, may libre pang pamasahe. Sana all. Aba, iba naman talaga tong si Mister at may pamasahe pa nga matapos gupitan. Oh, sa mga gustong magpagupit dyan, dito nga lang pala yan sa may Old Souk. Halina't kayo at may libre pang masahe. At ayan na nga si Mister, natapos ng gupitan. Piling pogi na ulit siya. Ay nako, Mister.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Ngiting nagupitan at namasahe pa, di ba? Kuya, hi! <laughs> Pauwi na nga pala kami dyan at dumaan lang kami para bumili ng siomay at nakita ko nga tong sila Ate Crisel at si Kuya Raprap. Hello sa inyo, te at Kuya! Naglalakad na nga pala kami dyan ni Mister at for the lakad ang iyong lingkod at si Mister. For the pagod na naman tayo niyan at may bit-bit pa ngang electric fan yarn. See you in my next vlog. Bye!